Kilalanin natin ang mga nagagandahang leading ladies na mapapanood sa telebisyon ngayong taong twenty twenty-four. The Philippine Showbiz List presents fourteen na pinakamaganda at pinakasikat na T V leading ladies sa twenty twenty-four. Jo Berry. Si Jo ay handang-handa na sa kanyang bagong karakter sa G M A Afternoon Primetime Series na Lilet Matias Attorney at Law ngayong March twenty twenty-four na may salaysay tungkol sa pag-asa, katarungan at pagpapahalaga sa sarili. Ang inspirational show na ito ay ang follow-up ni Jo Berry sa Little Princess na ang pangunahing tauhan ay hindi natitinag sa pagtupad ng kanyang mga pangarap. Para kay Jo ay most challenging role ito dahil gaganap siya bilang lawyer at ito ay isang legal drama. Kaya naman bukas siya para sa anumang rekomendasyon mula sa mga creative at production team para gumanap na si Lilet Matias, na inilarawan bilang isang munting tao na may malaking layunin sa buhay. Judy Ann Santos Agoncillo. Ipapalabas ang The Bagman ngayong taon. Ang The Bagman ay ang muling pagbabalik ng award-winning actress na si Judy Ann Santos Agoncillo na huling napanood sa A B S C B N show na Starla noong twenty nineteen. Gaganap si Judy Ann bilang Pangulo ng Pilipinas na target ng isang planong pagpatay sa paparating na eight-part crime thriller miniseries na The Bagman. Belle Mariano. Gumaganap si Belle Mariano bilang si Caroline Chu sa Can't Buy Me Love kasama si Donny Pangilinan. Ayon pa kay Belle ay isang different level ng maturity ang role niya sa serye. For the record, ang Can't Buy Me Love ang first primetime series na Donny at Belle, also known as DonBelle, na isa sa mga sikat na love team ngayon. Sarah Lahbati. Mapapanood si Sarah sa kanyang teleserye sa T V five na Lumuhod Ka sa Lupa, isang adaptation ng nineteen eighty-six movie na may parehong pamagat. Inanunsyo rin ng Viva Artists Agency na si Sarah ang magiging headline ng serye kasama si Kiko Estrada. Ang adaptation ng seryeng Lumuhod Ka sa Lupa ang magiging unang proyekto na tatapusin ni Sarah sa loob ng mahigit limang taon. Elle Villanueva. Kasunod ng tagumpay ng kanilang unang serye, muling nagtambal ang real at real-life sweethearts na sina Elle Villanueva at Derrick Monasterio sa revenge series ng Kapuso na Makiling na ipinalabas noong January twenty twenty-four. Isinasalaysay na Makiling ang kwento ni Amira na ginagampanan ni Elle, isang dalagang probinsyana na nagpupumilit na bayaran ang mga utang ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa Maynila, kung saan makikita niya ang kanyang sarili na kapuspalad na target ng isang grupo ng mayaman, makapangyarihan at mga bully. Titiisin niya ang mga hindi masabi-sabing pagdurusa at paghihirap, kabilang ang isang malapit na kamatayan na karanasan. Ngunit magbabalik siya na ganap na nagbago at desidido sa pag-angkin ng hustisya at paghihiganti na pinaniniwalaan niyang nararapat sa kanya.
Bianca Umali. Si Bianca ang gaganap bilang anak ni Danaya sa Sang'gre. Kinumpirma ni Bianca na siya ay si Terra, ang bagong tagapangalaga ng brilyante ng lupa. Inamin ni Bianca na naging biggest pressure sa kanya ang pagiging bahagi ng Sang'gre, pero tiniyak niya sa mga fans na ibinibigay niya ang kanyang best para sa proyekto. Ang paraan ng paghahanda niya para dito ay parang naghahanda sa isang napakalaking superhero movie. Inihanda ni Bianca ang kanyang pangangatawan para dito. Inihahanda niya rin ang kakayahan para dito at pinag-aralan ni Bianca ang lahat tungkol sa Encantadia. Naging emosyonal naman si Bianca sa pagbabahagi kung gaano kahalaga sa kanya ang proyektong ito. Mula nang i-unveil ng direktor na si Mark Reyes ang larawan niya bilang bahagi ng concept art serye sa San Diego Comic-Con noong twenty twenty-two, walang ibinigay na detalye tungkol sa kanyang karakter. Anya, hindi niya hinihiling pero pinagkaloob pa rin sa kanya. Kaya naman sobrang nagpapasalamat siya at nangangakong hindi mabibigo ang kanyang mga fans. Sue Ramirez. Ang A P T Entertainment produced for T V five na Jack and Jill sa Diamond Hills ay pinagbibidahan ni Jake Cuenca at ng kanyang leading lady na si Sue Ramirez para ipakita ang kanilang galing sa komedya, partikular na sa situation comedy. Si Jake ay gumaganap bilang si Jack, ang pulis, at si Jill, ang investigador, na nagpapanggap na mag-asawa para sa undercover na trabaho na makakahanap ng mga lead sa mga insidente na may kaugnayan sa droga. Ayon pa kay Sue, ay isang sorpresa sa kanila na naabot nila ang season four at hindi niya inaasahan na aabot sa ganito ang palabas. Dagdag pa ni Sue na sa una ay ipinaalam sa kanila na ang Jack and Jill sa Diamond Hills ay tatakbo lamang sa loob ng dalawang season. At para sa mga artistang tulad niya na gumagawa ng iba't ibang genre tulad ng drama o K-love hanggang sa aksyon, sabi pa niya ay mas mahirap magpatawa kesa magpaiyak. Jennylyn Mercado. Isang kakaibang kwento ang hatid ng G M A Network tungkol sa dalawang magkasintahang pinaghiwalay ng kamatayan at kung paano sila maaaring muling pagsamahin ng isang time loop sa Love, Die, Repeat. Ang serye ay minarkahan din ang pagbabalik sa telebisyon ng Ultimate Star na si Jennylyn Mercado kasama ang leading man na si Xian Lim. Nagsimula ang serye noon pang January twenty twenty-four. Ang Love, Die, Repeat ay tungkol sa kwento ng isang babae na nawala ng asawa sa isang aksidente sa sasakyan. Napagtanto niya na siya ay natigil sa pag-ikot ng oras at pinilit na buhayin ang pinakamasamang araw ng kanyang buhay, ang araw na namatay ang kanyang asawa. Jasmine Curtis Smith. Kakaibang role naman ang ginagampanan ngayon ni Jasmine Curtis Smith sa Asawa ng Asawa Ko na ipinalabas noong January nine, twenty twenty-four. Anya, napaka-intense at napaka-komplikado na nangyayari sa buhay ng role niya. Kaya para kay Jasmine ay talagang one of her biggest acting challenges to date ito, especially for T V.
Ang dami niyang pinaghuhugutan ng emosyon sa mga eksenang ipinasilip sa media. Anya, kailangan niyang hanapin ang mga emosyon dahil sa iba't ibang setting, iba ang range ng experiences. Nabanggit din ng direktor na si Laurice Guillen na hindi pa na-experience si Jasmine yung mga ibang bagay tulad ng pagiging asawa, nagkaroon ng anak, ang makidnap at maputulan ng daliri. Yung sakit, yung lalim, kailangan matuklasan ni Jasmine sa sarili niya. Dagdag na pressure pa kay Jasmine ay bigla silang inilipat sa prime time mula sa planong panghapong time slot. Anya, iba ang kalakaran ng afternoon, iba rin ang audience at matindi din ang labanan sa afternoon slots. Dagdag pa ni Jasmine ay mas tumindi ang tension sa katawan niya nung nalaman niya na prime time at dahil na rin sa tagal ng break niya from doing T V, mas iba ang kaba niya ngayon. Jillian Ward. Si Jillian ay gumaganap sa papel ni Annalyn Santos, isang batang neurosurgeon sa G M A teleserye na Abot Kamay na Pangarap mula pa noong twenty twenty-two hanggang sa kasalukuyan. Ayon kay Jillian, ang pagsasaulo ng lahat ng mga terminong medikal ay napatunayang pinakamahirap na aspeto para sa kanya. Higit pa rito, kailangan din niyang matutunan kung paano maging sobrang maasikaso sa kanyang mga medical na eksena, gaya ng itinuro sa kanya ng mga medical consultant ng palabas. Anne Curtis. Sa A B S C B N Christmas Special, inihayag ng A B S C B N na sina Anne Curtis, Joshua Garcia at Carlo Aquino ay nakatakdang mag-headline sa Philippine adaptation ng hit na K-drama na It's Okay Not to Be Okay ngayong twenty twenty-four. Ang Filipino adaptation na ito ay magmamarka ng pagbabalik serye sa telebisyon ni Anne. Andrea Brillantes. Nagbida naman si Andrea para sa Dreamscape Entertainment Series na Senior High na nagtapos noong January twenty twenty-four. Gumanap si Andrea bilang dalawang karakter na magkapatid sa serye. Magbabalik naman ang Senior High sa pangalawang season nito na may pamagat na High Street at pagbibidahan pa rin ito ni Andrea. Kim Chiu. Nagdadala si Kim Chiu kasama si Paulo Avelino ng labis na kilig at good vibes na nagpapakita ng kulturang Pilipino sa local adaptation ng hit K-drama na What's Wrong with Secretary Kim na napanood simula March eighteen, twenty twenty-four. Ayon kay Kim na makaka-relate ang mga manonood sa serye dahil itatampok nito ang mga natatanging elemento ng Filipino tulad ng Pinoy humor at lifestyle, habang nananatiling tapat sa orihinal na kwento. Kapansin-pansin din ang chemistry ng KimPau habang ipinapakita nila ang kanilang mga nakakatawa at feel-good na personalidad para sa kanilang pinakaunang romantic comedy series na magkasama. Dagdag pa ni Kim, ito ay magkahalong kilig, romance, pamilya, pagkakaibigan at tungkol sa pangarap. At pagkatapos panoorin ang show ay feel good lang na may dahilang ngumiti at ipinangako nila na hindi mabibigo ang mga manonood.
Marian Rivera. Sa wakas ay mapapanood na si Marian kasama si Gabby Concepcion bilang mga bida sa fantasy drama na My Guardian Alien. Si Marian ang gumaganap na asawa ng karakter ni Gabby. Sila ay larawan ng isang masayang pamilya hanggang sa mabaril si Marian matapos niyang masaksihan ng isang krimen. Si Marian ang gaganap na alien sa bagong serye. Medyo matagal na rin mula nang humarap sa teleserye scene ang Kapuso actress. Pero handa na si Marian na bumalik sa showbiz dahil nakatakda siyang gumanap ng dalawang karakter sa kanyang paparating na serye. Sa kanyang panayam ay ibinahagi ni Marian ang kanyang pananabik sa kanyang dual role para sa serye. Lalo na't ito ang kanyang unang pagkakataon na gumanap bilang isang nilalang mula sa kalawakan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!